Meron dito sa sa Maple Leaf, hindi na na-renew. Eh, ito nga yung ano, yung dahilan kung bakit. Alright. <laughs> Yun. Wala lang. Tambay lang uli. Biruin mo, Sabado na naman, ang bilis ng panahon, no? Long weekend ngayon dito. Gawa lang tayo ng video. Meron kasi akong ano, ano ba to? Meron akong nabalitaan na ano na ewan. Yung tungkol sa ano sa kasama namin dito sa Maple Leaf. Hindi na na-renew. 'Di ba ano, 'di ba? I mean, ang kontrata rito usually sa mga pagka napupunta ka sa ano sa sa ibang bansa, U K, sa dito sa Canada, ewan ko kung sa Australia or sa ano, ibang ilang taon yung ano nila, yung work permit, yung kontrata. Nasa ano lang, two years lang dito kasi two years lang ang ano ang ang kontrata rito na Maple Leaf. Tapos pagka ano, kunyari hindi ka pa ano, hindi ka pa na P R, kailangan mo ipa-renew yung ano mo, yung yung work permit. Basta ma-, may magpapa-renew ka. Meron dito sa sa Maple Leaf, hindi na na-renew. Eh, ito nga yung ano, yung dahilan kung bakit. Kakatapos lang ni Marlon di mag ano, maglipat. Kasi parating na yung ano niya eh, yung kanyang pamilya. <coughs> Itong ano, Sunday ng gabi, eh di ba may bagyo pa dyan sa Pilipinas, no? Ingat yung mga ano, yung mga tropa natin dyan sa Pilipinas, ang lakas ng bagyo, ang daming baha, nababalitaan ko kasi panay pa rin nanonood ko ng ano eh, ng T V Patrol eh. <laughs> Siyempre nakikibalita pa rin tayo. Nakikita ko yung mga bilihin dyan, yung bigas sixty pesos na raw per kilo. Diyos ko, akala ko ba magiging twenty? <laughs> Yun nga, naglipat na si Marlon D yung pinakita ko sa shorts ko, saka yung sa TikTok ko na pinakita ko na nine hundred dollars lang yung ano, yung isang room. Ganito yung itsura ng ano, ng two bedroom na kwarto rito, nine hundred, nine hundred. Ayan. Maluwang na. Ha? Dito sa Brandon City, ito, nine hundred dollars to.
Two bedroom. Pwede na. Isang ano, yung apartment, uh, two bedroom apartment, uh, nine hundred dollars na yon. Pero hindi pa kasama doon yung hydro, yung tinatawag nila na yung pangkuryente nila dito, yung hydro, hindi pa kasama doon yung walang in-, walang internet doon. Siyempre, magpapalagay ka ng internet mo, yung mga ganun. Basta yung mga basic ano, hindi pa kasama doon. Yung talagang apartment lang yan. Pero okay lang sa ano, sa ano nga, sa price na yun, mura na yun dito sa Brandon City na Brandon City, Manitoba. Kasi nagtitingin, nagtitingin-tingin kami sa marketplace. Nasa ano, one thousand plus na usually. Eh, saka dapat dito pala, kunyari pagka kukuha ka ng bahay, magtitingin ka ng bahay, ano, dapat bago dumating yung pamilya mo, three months or two months before sila dumating, nag, magtingin ka na ng bahay para hindi ka magagahol. Ano, mahirap din maghanap. Siyempre, yung location na kunyari meron kang anak, i-consider mo yung ano, yung malapit na school. Ang maganda rito kasi sa Brandon City, maraming school, yung mga elementary, high school, ganyan. Halos dikit-dikit yung mga school dito. Pero siyempre, magtitingin ka pa rin yung ano, siyempre, kukonsider mo pa rin yung magandang neighborhood. Yun, yung mga ganun. Marami, marami asikasuhin pagka ano, ma-, dadating yung pamilya. Kaya yung sa mga sumunod na batch namin, ano, i-consider nyo rin na ganun. Mag, ano na kayo. Kaya sa, sa ngayon sa amin, dalawa na yung na, na P P R sa amin. Kaya sunod-sunod na yan. Pagka ano, sa batch namin, tapos sa ibang batch, yung mga may na, sigurado may mga nag-apply na rin ng P R, sunod-sunod na yan. Nga pala, meron akong ano, isasama na eh, ano, eh, gagawin video. Ano to, ah, ano ba yun? P R hack. Permanent resident na hack. Kung paano kayo ma-, ma-P P R ng mas maaga kung dadaan kayo sa regular na pag, ano, pag-apply ng P R. Meron palang mas mabilis na way para ma-P R kaagad kayo. Yun ang ano, ah, based to sa experience sa batch namin. Kaya abangan nyo yung video na yun, no? Pero yun nga, meron nga yung ano, yung balik tayo dun sa ano, yung sa kasama namin dito sa, sa Maple Leaf na ano, na hindi na, hindi na na-renew. Ah, bali pagkatapos na ng ano, ng ano ba to, ng kontrata mo, dapat pala bago matapos yung ano, mga two months bago matapos yung contract mo, saka yung work permit mo na ma-expire, mag ano ka na, mag-asikaso ka na, ikakausapin mo lang tong H R.
Dito. Ngayon, sila na raw yung mag, ano, madali lang naman daw kasi may mga, sa mga naunang, nauna rito na pumunta, may mga gano'n naman daw, hindi pa kagad sila na P R. Ngayon, ah, ano, ah, nag-renew pa sila. Madali lang daw. Saka may onting bayad, pero mabilis lang naman daw yung proseso. Yun nga, yung sa, ano, sa hindi na renew yung kontrata, hindi naman yun dahil sa hindi lang siya na-renew, ah. Ah, syempre may mga factor yan kung bakit siya hindi na-renew. Ah, unang-unang tinitignan daw pala rito, ah, ano, yung ab-, absenteeism mo. Ano yun, yun ang pinakaayaw nila dito, yung pala absent ka. Ngayon, yung ano kasi, yung, ano ba to, yung natanggal, panay daw ang absent kasi. Kaya nung time na renewan na, hindi na siya ni-renew. Eh, ang problema kasi nun, syempre, maghahanap ka ng ibang trabaho, ibang trabaho, hindi pa raw yata, eh, ewan ko kung M P N P na yung natanggal na yun. Ano, wala, maghahanap siya sa ibang, ano, sa ibang companies dito. Eh, ang problema nun, kung kunyari, maghahanap ka ng, ano, ibang kumpanya, kailangan mo ng reference dito sa, ano mo, eh, sa luma mong, ano eh, luma mong kumpanya. Kunyari, sa Maple Leaf ka galing, eh, hindi ka nga na-renew doon dahil, dahil pangit yung record mo, pala absent ka. Tatawagan yun ng bagong kukuha sa'yo. Bakit ka pa kukuha, kukunin ng bagong kumpanya na ina-applyan mo kung yun ang problema mo, yung absenteeism, yung mga ganun. Tapos isa pa pala, meron pang ano, yung kunyari, pasaway ka sa trabaho, ganyan. Na ano rin nila yun, hindi ka, baka, hindi ka, ano, kunyari, ano ka, hindi ka sumusunod sa kanila, hindi ka nag-aano ng standard nila, hindi ka re-renew, mga ganun. Kaya dapat pagka habang ano pa lang, hindi ka pa ano, P R or M P N P, dapat ano ka, laging yung best mo lagi. Give your best, no? Kasi yun nga, magiging problema mo yun. Pagka ano na yung time na ng renewal. Ha? Yun lang. Eh, ano eh, ano ba to? Siyempre, ano eh, parang ito na yung pangarap mo na ano, di ba? Ayusin mo na. Tapos, nandito ka na, saka ka mag-, magiging pasaway. Mapapauwi ka lang sa Pilipinas pagka ganyan ginagawa mo, no? Yeah, yun lang muna. Maikling video lang to eh. Ah, gawa ko ng video yung ano, yung P R hack. Mada, ma, ano yun, ma, magandang i-discuss yun, no? Sige na, like, share, subscribe, ah, yung mga ganon. Yun lang muna, paalam.
May napanood po akong video, no. Uh, eto si Brandon Boy po. Ilalagay ko po yung link ng channel niya sa ano sa description para kayo na po mismo yung makinig sa istorya niya. Kasi po siya, uh, nagtatrabaho siya sa opisina sa loob ng mahabang panahon, no, mga ten years mahigit yata. Tapos nung twenty nineteen, parang napagdesisyonan niyang umalis kasi nga lumaki yung pamilya, di ba? Kumbaga, hindi na sapat yung sweldo, kaya naisipan ni Sir mag-Canada. Ang problema, sa yung trabaho niya, yung gaya ng trabaho niya, hindi niya makita na hiring sa Canada, parang ganon. So inisip niya kung anong pwede niyang ano, uh, makuha na, na trabaho na papatok o tatama sa mga job requirements dito sa Canada. At naisipan niyang mag-butcher. Yun mga dre, no? Uh, from office boy, <laughs> di ba? Biglang nagtrabaho si sir ng butcher. Kumbaga zero experience siya. Uh, yun lang talaga yung determinasyon niyang ano, mag-butcher, di ba? Yun nga lang, no, mga dre, no? Kailangan nyo ng ano, magsakripisyo kung gagawin nyo yun. Nag-set siya ng goal na okay, within three years tsaka ako mag-a-apply sa Canada pag may experience na ako. Kasi nga, yun ang karaniwan pong nakalagay na job experience at least three years uh, para kayo ano, makuha na magtrabaho rito sa Canada. Pero sa kabutihang palad po, within two years, nakaalis si sir sa ano, sa Pilipinas, 'di ba? From office boy to butcher, nakapunta siya sa Canada. At yun po yung isa sa pinakamagandang example na kailangan nyo pong mag-adjust, 'di ba? Kailangan nyo kunin yung mga skills na kinakailangan nila rito sa Canada.